Ito ka-farmers, galing po ako ng bayan at saka kanina malakas po yung ulan at saka ngayon ako malapit na po ako sa aming barangay, pauwi na po ako. At saka ito po yung itsura ng aming kalsada po ngayon. Malakas yung buhos ng ulan kanina, kaninang alauna. Kaya ito po ang itsura. Nasira po. Nasira po ka-farmers yung aming ginawang pangsamantalang tulay. Kaya ako ngayon, susubukan kong dadaanin po kung kaya ba ng aking motor. Kung kaya ko ba. Kung kaya. Ito ka-farmers, dito baka sakali po na isakripisyo ko na padaanin po ang motor, pero hindi ko talaga kaya dahil ako lang na po ang nag-isa. Hindi ko po ilagay po sa alanganin yung aking motor sa ganitong sitwasyon. Kung aantayin ko, kung alam po ninyo mga ka-farmers, ito po ngayon ay 5:30 po ng hapon, malapit na po magdilim. Kaya alanganin ko. Kung ako po, mga 10 minuto, kung walang dadaan ngayon yung kasunod ko, itatabi ko na lang po yung motor dahil ito po yung resulta ng malakas ng ulan kanina. Nasira po yung aming ginawang artificial na tulay, tulay na kahoy. Kaya aantayin natin hanggang 10 minuto lang po. Baka mayroong makatulong na magtulak at saka umalalay po sa aking motor. Pag wala ka farmers, itatabi ko na lang yung motor ko dito. Tatabunan ko lang po ng trapal. Dahil makikita po natin sa video, sa aktual po na sitwasyon, talagang hindi po natin sakripisyo po yung ating motor, ay yung ating, alam mo, hanap buhay po dito. Napakadelikado.
Ito ka-farmers, oh, unti-unti nang lumalaki yung daanan po ng tubig. Makikita po natin, oh. Lalong lumaki yung bukana po ng tubig dahil lumalambot po yung lupa. Ano, isulod? Yung diskarte ko na lang, mga ka-farmers, yung desisyon na pinakamabuti at sa para maiwasan po hindi po madisgrasya po yung aking motor at saka lalong na ako po nagmamaneho. Itatabi ko na lang yung aking motor, tapos yung mga karga kukunin ko na lang dito at saka tabunan ko na rin trapal. Dan una naman yung container, no? Yo, sana. Wala, eh, dadalhin yung container.
Aray, Ginoo ko. Ito lang mga ka-farmers. Uwi na lang ako at saka iiwan ko na lang yung motor ko dahil hindi talaga kaya na itawid ko po yung motor. At saka hindi ko na rin isakripisyo yung motor ko na mahirap talaga. Baka mariragan pa yung problema. Ganito po mga ka-farmers yung sitwasyon po sa Barangay San Antonio, Hilongos, Leyte na yung kalsada po namin. Talagang mahirap po.